Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na ito, pag-usapan natin ang tungkol po sa Kusog Pera VIP. Kilalanin natin si Kusog Pera VIP. Ano ba ang pinagkakaiba ni Kusog Pera at Kusog Pera VIP? By the way, bago tayo magpatuloy, inanyayahan po namin ang lahat or inanyayahan ko po ang lahat sa mga bago pong nadalaw dito sa ating YouTube channel. Please huwag po kalimutang mag-subscribe para updated po kayo sa mga bagong review namin ng iba't ibang mga online lending app na ngayon po ay sobrang dami na at naglipanan na po sa Play Store, sa App Store, at yung iba ay nagtatago pa sa mga kanil-kanilang mga sariling website. Anyway, balik tayo kay Kusog Pera VIP. Si Kusog Pera VIP at si Kusog Pera ay iisa lang po. Under pa rin sila kay Kusog Pera Lending Incorporated. Yung iba ay, actually, ang purpose ng Kusog Pera VIP nung una ay yung mga good peer sa Kusog Pera, nililipat nila dito sa app na to, sa Kusog Pera VIP. Pero ngayon po, napag-alaman natin na hindi lang po mga VIP ang nandito, kundi marami din po ang mga first timer na umutang sa Kusog Pera ay pwede na mag-apply dito sa itong ibang app nila, ang Kusog Pera VIP. So ano ba ang review natin kay Kusog Pera noon? No, sa isang app nila or sa main app nila at itong si Kusog Pera VIP. Mayroon kayang kaibahan ang proseso at saka about sa interest at saka sa paniningil? Mayroon kayang VIP treatment kapag uutang kayo dito sa Kusog Pera VIP? Well, alamin natin yan isa-isa. Unang-una, palagi natin ginagawa sa pag-review ng iba't ibang mga online lending app ay kinoconsider natin yung tatlong factors para makapagbigay tayo ng magandang hatol kung ito ba ang isang online lending app ay pwede ba nating maaaring mautangan or masandalan or pwedeng makatulong sa atin financially. So ang tatlong factors na yon, dapat po rehistrado sa Securities and Exchange Commission. Dapat po hindi loan shark. Pangatlo, dapat po hindi nag-violate ng data privacy or hindi sila nanghaharas, nanakot, namamahiya at nambabanta. Kumusta kaya ito si Kusog Pera VIP? Well, sa factor number 1, klaro po na si Kusog Pera Lending Incorporated ay rehistrado po yan sa Securities and Exchange Commission. Kahit titingnan niyo po dito or sa ano nila, sa website nila, sa listahan ng mga registered lending company, nandun po si Kusog Pera Lending Incorporated kung saan yun po ang nasa likod ng Kusog Pera VIP. So check po si Kusog Pera VIP sa factor number 1. Kumusta kaya sa factor number 2?
Ang Kusog Pera at Kusog Pera VIP, pareho po silang loan shark. Pag sinabing loan shark, malaki po ang processing fee. Aasahan niyo po yan na malaki ang tapyas or kinakaltas nila at hindi pa doon nagtatapos, magpapatong din po sila ng interest. Mayroong tatlong bagay na kailangan niyong gawin para po mabayaran niyo ang utang niyo sa kanila sa loob lamang ng 7 araw. Pero kung mapalad kayo at na-prove na nila na good peer kayo, ang iba ay binibigyan nila ng mas mahaba-habang term. So, aabot po sa 30 days ang binibigay po ni Kusog Pera sa mga VIP nila. Oo. So, para mabayaran, kasi hindi naman talaga yan sila papayag kung babayaran niyo po sila ng hindi full. Oo. Hindi uso sa kanila na ang babayaran mo lang ay 1,000 or 2,000. Yung binabayad ninyo ay hindi po yun makakaapekto doon sa total loan balance ninyo. Kinabukasan, lalaki pa rin siya. Magpapatong pa rin sila ng penalty, magpapatong pa rin sila ng interest. Kaya walang silbi kung magpa-partial kayo. At hindi rin namin nirekomenda kami dito, based po sa naobserbahan natin at sa experience natin, hindi po nakakatulong ang pag-partial. Oo. Kailangan bayaran nyo po sila ng full para hindi po talaga kayo mangungulilat doon sa finances ninyo. Oo. And then, kung kayo po ay hindi mapalad, so magtsatsaga kayo doon sa 7 days na loan term. Hindi nyo pa napakinabangan yung pera, wala na, sinisingil na kayo. At I think around 4 days or 3 days before sa due date ninyo ay tumatawag na po sila. At mangungulit na yan na kailangan nyo pong magbayad at this day, kailangan ganitong oras kasi pag lumagpas, may hindi magandang gagawin ang mga collectors. So sa factor number 2, X po si Kusog Pera VIP. Kumusta naman ang factor number 3? So si Kusog Pera ay gumagamit din ng third party collectors at ang collector nila ay nanghaharas, nananakot, namamahiya at nambabanta. So yan po yung pinaka hindi maganda. Kapag umutang kayo dito kay Kusog Pera, aasahan nyo po na magkakaroon ng panghaharas sa inyong mga contacts, pang mamahiya sa inyo, at magte-text blast po sila sa inyong mga contacts at gagawin po nila ang pinakamasamang salita. Ipapadala nila sa mga contacts ninyo at babaliktarin nila na ikaw ay scammer, hindi tinalikuran mo yung yung utang mo sa kanila, and then ang may obligasyon na magbabayad ay yung mga contacts ninyo.
So dahil sasabihin nila na ginawa nyo pong kumikir yung contacts ninyo na hindi nagpapaalam, magagalit yung iba. Pero ang gagawin nyo po pag ganyan na ang mangyari, so magbigay abiso kayo sa lahat ng mga contacts ninyo na kayo po ay na-hack, dahil hindi po nila sinasabi na yung pag-allow ninyo sa kanilang pag-allow ninyo sa kanila doon nung gusto nilang i-access yung cellphone ninyo ay kinukuha na pala nila yung mga personal information ninyo diyan sa inyong mga cellphone. At yun po yung dahilan kung bakit na-approve kayo sa inyong loan. Hindi sila humihingi ng physical collateral, pero yung digital collateral ay wala na. Hinihigop na nila at isa doon ang inyong mga contacts. Yung contact list ninyo, yung nasa phone book ninyo, at yun po ang gagamitin nila pamwersa sa inyo, panlaban sa inyo kapag hindi po kayo nagbabayad sa inyong due date. So mag-ingat, mag-ingat po tayo dito kay Kusog Pera VIP dahil hindi po sila nakakatulong dahil yun nga, bukod sa loan shark, data privacy violator sila. At yung mga collectors nila, ang third party collectors ng nangungulit, nanghaharas, nananakot, nang mamahiya, at ang pinakamabigat doon, ang pinakamasamang gagawin nila ay yung pambabanta na kayo po ay padadalhan ng kabaong, mag-order ng maraming order mula sa Shopee at Lazada, at kung ano-ano pa. Yung iba nga, ipopost daw kayo sa social media, tapos magpapadala daw sila ng riding in tandem. Yun yung mga masamang salita na gagawin nila at ipapadala nila po sa inyo. Kaya mag-ingat po tayo sa mga ganitong uri ng mga online lending app. At isa na nga dito si Kusog Pera VIP. At based po sa na-receive natin or natanggap natin mga comments mula po sa ating mga viewers, nangunguna din po itong si Kusog Pera. Sa search din po, sa search engine ni YouTube at sa YouTube studio natin, ang nangunguna din po sa loan review ay ang Kusog Pera. Kaya mag-ingat po tayo, mag-ingat. Kami po dito sa Usapang Loan at Online Lending, hindi namin rekomendado si Kusog Pera at Kusog Pera VIP. Layuan niyo po at huwag niyo pong subukan kung ayaw niyo pong masira ang inyong mga buhay at magkakagulo ito at mapapahiya kayo sa inyong mga kaibigan at kamag-anak. So huwag kalimutan po palang i-share at mag-like. I-like niyo po ang video na to. Then sa mga bagong nanonood, please subscribe Usapang Loan at Online Lending. Shout out sa aking mga subscribers. At road to 34,000 na po tayo. Malapit na po. Salamat po sa lahat at higit, higit sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, ang aking mga members. Maraming salamat po mga members, ang aking mga bliss giver. More blessings po sa ating lahat. Hanggang sa muli po. Maraming salamat. Paalam.